Lubog ang preno. Yan, galugin mo lang lang. Yan. Yan, na-check na lahat ng gulong. Lumulubog pa rin. Kaya dito na ito sa brake master. Lumulubog. Pag nababad yung paa mo sa preno, dandahan siyang lulubog. Kuha, basahan. Yan. Chinik na lahat ng gulong, likod at saka sa harap. Wala namang tagas. Di nagbabawas.
Hindi naman nagbabawas.
Hindi siya nagbabawas pero lumulubog. Yan, yan, basahan. Oh. Ito yung pamalit natin. Yan. Ito pa, may naka-ready na tayo. Ano yung pinasukan mo dyan? Wala. Yan, may naka-ready na tayo pang palit. Malaman natin kung dito talagang troubleshoot natin. Ay, napali, pero ilang tao na to? Tingnan mo pa kung parehas. Ah, parehas naman. Kaya ito, surplus ang gamit natin. Ito, napalitan na pala ito dati.
Ano na yun, six years, mahigit six years.
Oh, may katas na siya, oh. Six years. Oh, sulit na.
Mga six years mahigit na yun.
So, tapos, tingnan mo, lumusot na yung brake master, ano niya. Okay. Gasahan mo konti. Yan, sasalpak na natin yung brake master. Surplus ang gamit natin mga ka-idol. Okay. You know, suabe. Suabing suabe. Yan, bi-bleed pa natin pagkatapos natin. Ikabit, bi-bleed pa yan. Okay, singaw mo na siya. Oh, permis. Hmm. Okay na yan.
Hmm?
Okay na yan. Balik mo ulit. Basta tumulo na. Sa kabila naman. Yup, kabila. Bomba bray. Permis. Op, sarado mo. Yung bomba.
Okay, bukas.
Permes.
Permes. Yan, sirado. Bomba. Permes. Hmm, sirado. Bomba. Permes. Bomba. Permes. Yan, kabila na. Dito tayo sa gulong. Yan, kita. Yeah. Bomba. Permes. Okay, balik mo na. Balik na. Tumulo na. Sa gulong na tayo. Sa gulong. Kabig mo, Ray. Eh.
Permes.
Permes. Yun, lakas. Okay, bomba.
Bomba. Permes.
Okay. Lakas.
Bomba. Permes.
Yun, lakas eh.
Kabila na.
Kabila nan. Kabig mo kabila.
Wait lang, wait lang.
Ha? Di pa tapos?
Okay.
Kabig, sagad.
Bomba.
Kabilaan po tayo mag-blade, idol, para pantay.
Permes.
Mahina pa.
Bomba.
Okay. Hermes. Yun. Isa pa.
Hermes.
Permes. Wow, talakas. Okay, isa pa.
Bumba.
Permes. Di pa, isa pa, isa pa.
Bumba.
Okay. Permes. Okay na yan. Balik mo yung takip. Yan. Okay na mga ka-idol. Titingnan natin kung may tagas. Wala na siyang tagas. Goods na yan. Babalik na lang natin. Yan. Okay. Okay na mga ka-idol. Titingnan natin kung lulubog pa. Okay na? Okay na siya?
Hindi na lumayo eh. Di na nagbabago naman.
Ah, hindi na. Hindi na lumulusot. Yan, okay. Confirm dyan talaga sa, ano,
Yan talaga yan. Nung na, yan, preno talaga.
Master. Yan, confirm mga ka-idol. Dyan na talaga.
Nung nakaraan, ganyan din yun eh.
Okay.